It's a big honor na makasama dito sa RSP itong susunod na panauhin natin ngayong umaga. She's here para ibahagi sa atin ang kanyang beauty secret kung paano niya napapanatili ang pagiging forever young.
Siya ang former beauty queen host, wellness advocate at siya ngayon ang president ng National Director ng Mutya ng Pilipinas. Let's all welcome Ma'am Cory Aquino Quirino. Good morning and welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po!
Good morning po.
Magandang umaga po.
Nako,
Magandang umaga po, Chi and Jan. Thank you for inviting me and good morning sa lahat ng ating mga kababayan.
good morning po. Sobrang idol ko po kayo. <laughs> Okay. Pero di na ako magpapaligoy-ligoy po, ma'am. Ano po ang inyong top 5 beauty tips na maibabahagi sa ating mga ka-RSP? I'm very interested to know that po. <laughs>
Alam ko din, lagi kong sinasabi, ang ng kagandahan ay kalusugan at positibong damdamin at pananaw. Kaya kailangan mag-umpisa ng katawan. Kung gusto natin manatiling maganda ang ating kutis, kailangan maging maingat po tayo sa ating mga kinakain at iniinom.
Ito naman, ma'am, ano po yung sikreto ninyo sa pagiging forever young ninyo? Ano po yung inyong beauty routine from waking up in the morning until nighttime?
Ito, ang anong dapat natin gawin. Okay. Paggising sa umaga, kailangan uminom ng 2 basong tubig. Okay? Pagkat nun, siyempre, siguro magbukas kayo. Pero ako, para sa akin, ang ginagawa ko, umiinom po ako ng aking vegetable and fruit juice.
Oh.
Yung vegetable juices combination ay carrots, may upo, may sayote, may konting talbos ng ampalaya, may konting malunggay, may konting ampalaya mismo, at saka singkamas, may combination ng iba't ibang klaseng gulay.
Oh, actually, Ryan,
Oh, very healthy.
Pagkatapos,
ay, sige. Go ahead po, ma'am.
ginagamit ko bilang cleansing yan. Kasi dapat ugaliin po natin uminom ng regular vegetable juice. Bakit? Kasi nakinig ako sa interview niyo sa kay Doktora tungkol sa fatty liver. Alam po ninyo kung mag-juice lang po tayo ng mga masusustansyang gulay, makakapagpalinis po tayo ng ating mga organs tulad ng atay.
Oh.
Siyempre mahirap tanggalin yung taba ng atay, pero siguro pwede ba akong maidagdag doon sa mga tips?
Go ahead po, ma'am.
Okay. Ang pwede nating idagdag doon ay iwasan po natin ang mga matatamis na pagkain o yung mga desserts. Kasi po, yung asukal ay nagiging taba or fat. Sugar becomes fat sa ating katawan. Kahit isang katiting lang ng matamis. Sorry to say, yan ang sinasabi ng liver. Ayan, may asukal, gagawin ko siyang taba. Yan ang taba ng ayaw natin sa loob ng ating katawan. Ito po ay tinatawag na visceral fat. Yan ang pinakamahirap na taba na pwedeng tanggalin sa katawan. Pero kakayanin po natin. At yung mga tips na sinishare ko po ay basic naman po yun eh. Foundation yan ng kalusugan at kagandahan. So pagising sa umaga, uminom ng vegetable juice.
Nako.
Uminom muna ng 2 basong tubig. Bakit? Kasi buong gabi hindi tayo uminom ng tubig, kaya nagiging tuyot ang ating katawan. Pati na rin nagiging sticky o malagkit ang ating dugo. Tapos nag-exercise po ako araw-araw. Rain or shine, at least brisk walking or mabilis na pagtakbo, mga 30 minutes every morning. Pagkatapos nun, kung may panahon po kayong mag-exercise, mag-exercise pa rin kayo ng ibang klaseng exercise mo tulad training, o pwede rin basketball kayo o mag-aerobics class kayo. Pero yung paglakad ay nakahalaga po kasi lalong makakatulong po yan sa mga seniors.
Pero Ryan, alam mo, very evident talaga na talaga namang nag-work ang ginagawa ni Miss Cory Quirino dahil nakikita mo naman talaga, eh napaka <laughs> forever youthful siya.
Yeah. Very active.
Okay, ma'am, balita namin po, the search is on para sa mga gustong maging kandidata at gustong makoronahan bilang mutya ng Pilipinas. May pagbabago po ba sa paraan ng pag-select ng mga candidates this year?
Alam po ninyo, pwede na po kayong lahat mga interesadong mag-join sa Mutya ng Pilipinas. Gaganapin po ang aming pageant sa Enero 2024. Ginawa namin yan para mas marami po kaming preparation time. Pero yun pa rin ay ang aming Mutya ng Pilipinas 2023. Yung mga mananalo sa aming January pageant ay magkukompete sa mga iba't ibang competition or pageants sa buong mundo tulad ng Miss Environment International na siyang nanalo ang ating Pilipina candidate na si Shannon Robinson at sa Miss Chinese World.
Wow.
Ito po ay first time nag-join ng Mutya ng Pilipinas at nanalo ang Pilipinas sa Miss Chinese World kay Annie Uzon na dating Miss Chinatown.
Pagkatapos, meron din kaming Miss Tourism International na ito po ay gaganapin na itong October na magko-compete si Jeanette Reyes. At yun, ang pinakamalaking title po namin ay ang Miss Intercontinental Pageant na ito po ay gaganapin sa Egypt. Ang ating delegate dyan ay si Iona Gibbs. Nakita niyo yung mga photos ng aming mga beauty queens?
Ito ma'am, karagdagang mensahe na lang po o paalala po para sa ating mga ka-RSP. And also, please invite ang ating mga ka-RSP, mga aspiring beauty queens na mag-audition sa Mutya ng Pilipinas.
Alam po ninyo, napaka-popular ang aming hashtag, Shine Hometown Girl. Kasi yan ang talagang pinakapangarap po namin na hanapin po namin ang mga hometown girls na naghahanap ng break sa buhay nila, na siyang umangat ang kanilang buhay kapag mag-join sila ng pageant.
Ako po yan, or ako po yan, or
Totoo po yun. Kasi joining a beauty pageant isn't just about beauty or not just about your brains. It is also a platform for you to share your advocacy to the world. At hindi pa rin yan. It opens doors for all the candidates. Ilang buhay na ang nagkaroon ng transformation dahil po sa pagbubukas ng pinto dahil sa pageant. So you can join us. Just log on to our Facebook account, Mutya ng Pilipinas, at sa amin, mag-email din po kayo sa amin sa Mutya ng Pilipinas Official .gmail.com.
Alright. Nako, Ryan, actually, pwedeng-pwede pa si Miss Cory na sumali sa Mutya eh.
Yan. Sumali ulit sa Mutya ng Pilipinas.
<laughs> Feeling ko siya mananalo.
Ako ay ang nanay ng mga beauty queen.
<laughs>
<laughs> Nanay ng mga mutya.
Maraming salamat po, Ma'am Cory Quirino, sa pagsama sa amin at pagbabahagi.
Ay, alam mo,
Yeah.
ako. May isa pa akong good news para sa ating mga kababayan.
Alright. Ay, go ahead po, ma'am. Sige po.
Sa dami ng mga sinusuot ko ng mga hats, no? I wear many hats kasi eh. Yung isa ay isa sa pinakapangarap ko sa buhay na magkaroon ng malaking health and wellness conference. Ito po ay gaganapin sa Enero. Andiyan ang poster. It's called Go and Get Better Health and Wellness Conference, January 26 to 28 sa SMX. Abangan po ninyo yan kasi it is going to be a beautiful, interactive, fun, and enjoyable and informative health and wellness conference. 3 araw po yon sa SMX sa Enero. So January 26 to 28, 2024.
Alright.
Pwede na po kayong mag-sign up to have a booth if you want to be an exhibitor or share your good news when it comes to health and wellness.
Alright.
Kasi po, ang pinakapangarap po namin, layunin po namin, ay isulong ang kalusugan ng bawat Pilipino.
Alright. Maraming salamat.
Kasama po namin ang of Health.
Opo.
Kasama po ang Department of Health at ang magandang balita po ay I think papasok na rin po ang Department of Tourism at DENR sa aming layunin.
I see.
Pati na rin ang Philippine Coconut Authority.
Alright.
Siyempre, ang ating puno ng buhay ay ang coconut tree.
Okay.
Okay.
Naku, maraming salamat po, Ma'am Cory Quirino, sa inyong mga tips na binigay.
Thank you po.
At mga ka-RSP, abangan po natin itong event ni Miss Cory Quirino para lagi tayong healthy at kasing ganda niya. <laughs> Di ba, Ryan?
Yes.